Agree ka ba? Ito daw ang limang ginagawa ng mga strong na babae. Una, hindi niya gini-give up ang sarili niyang pinagkakakitaan. Sila raw ang mga taong naniniwala na kailangan may sarili silang pera. Oo, sinishare daw nila sa pamilya at madalas nila itong gawin. Pero never nilang i-give up ang sariling pinagkakakitaan. Nagbibigay daw ito sa kanila ng sense of accomplishment para sa kanilang pagkatao. Pangalawa, hindi nila buong kinukontrol ang mga karelasyon nila. Tanggap ng mga babaeng ito na hindi naman daw nila mababantayan ang kanilang mga karelasyon, na hindi nila kayang idikta ang lahat ng dapat gawin. Nagbibigay lang sila ng buong tiwala. Pero wag na wag mong sisirain yun dahil hindi daw sila takot na mawala ang karelasyon nila oras na magloko ito. Pangatlo, hindi sila insecure. Sila ang mga babaeng sigurado sa kanilang sarili. Diretsahan ang gusto ng mga taong ito. Ayaw ng mga ito ng paligoy-ligoy. Sayang daw ang oras. Sayang ang mga lumilipas na oras kung sa kadramahan lang gagamitin. Wala silang insecurity sa katawan at makikita mo sa kilos nila na may confidence ang mga babaeng ito. Pangapat, kasama sila sa lahat ng desisyon. Oo, gusto raw nila na kinukonsulta sila sa lahat ng mga bagay. Ayaw nila na wala silang alam sa mga nangyayari. Bahagi sila ng pamilya, kaya dapat daw bahagi sila ng lahat ng desisyon. Iniintindi ang lahat ng detalye at lahat dapat napag-usapan. Dapat walang magdidesisyon ng hindi alam nung isa. Kaya hindi rin siya nagdedesisyon kung walang say ang karelasyon niya. Kung pinanood mo ng buo ang video na ito, marirealize mong tama lang ang